Magandang araw mga kasaluyot. Panahon ngayon at usong-uso talaga ngayon yung sore eyes. So kung nakikita nyo, mayroon ako dito sa kabilang mata ko. So kagabi yan, talagang nagsimula yan nung umaga hanggang gabi at so, sobrang sakit niyan. Tapos nagluluha, alam niyo, nagbumuta, ano. So pasensya na sa kumakain, pero bibigyan ko kayo ng tips kung paano makakatulong itong halaman na to sa sore eyes. Kung meron kayong sore eyes, uso-uso ngayon, ay pwede itong makatulong sa inyo, ano. Pero syempre, kung medyo malala na yung mga sore eyes nyo, ay pwede kayo magpakonsulta sa doktor. Pero syempre, sa home remedy, ay kailangan nating maging malinis at maligo kasi init yan eh. At isang virus. So dapat hindi natin masyadong ini-irritate yung ating eyes. So pero itong ay makakatulong sa atin itong halaman na to. Kung ano to, let's go. Mga kasaluyot, puntahan natin. So, ayun. Kumapal na, ano. Pero mayroon tayo dito, ano. So, ito, guys, ay aloe vera. So, ayan. Ito yung ating tanim na aloe vera. So, pitas lang kayo ng ganito. Pitasin nyo lang yan. So, kailangan yung gel. Ayan. Ayan. So, tara. Lagyan natin. Turuan ko kayo kung paano natin ilalagay. Pero ito mga kasaluyot, oh. So, tanggalin lang natin yung outer face, you know, yung outer na balat. Yan, labas sa balat. Tapos, ilagay natin sa gilid ng ating mga mata. Yan. Medyo sa unang lagay, medyo nakakuan, makati. Makati. So, dandahan lang. Medyo kasi, bakit nakaka-relieve ng pain at itchiness? Kasi medyo kuwan siya, malamig. So, dandahanin mo lang, huwag mo masyadong kuskusin. So, ayun. Laglagay ka kahit 3 times a day o mas marami pa. Tiisin mo na yung kati, ah. So, ayun. Makakatulong yan. Malalang masakit na masakit na yan kagabi. Pero dahil nilagyan nga natin ito. Based on experience ito, ah. Pero syempre, mas maganda pa rin na kung magpakonsulta kayo sa doktor kung talagang masakit na, nilalagnat na kayo. Pero kung hindi pa naman, pwede nating makakatulong ito, ano, i-relieve yung itchiness, yung pain. Pag nilagay mo ito, medyo makati sa una yan, pero tiis-tiisin mo lang. So, sana nakatulong itong ating vlog sa iyo. Na sa ating panahon kasi, uso ngayon may mga sore eyes, mga bata, nahawaan kami. So, ayun lang, mga kasaluyot, at hanggang sa muli, hanggang may maituturo ko sa inyo. At kung bago ka pa lang, please subscribe ka naman. Thank you!